Ayan mga idol, ito na. Okay na, handa na tayo sa pagluluto. Ito alugbati, ito saluyot. Yan, sili, kamatis lang, sibuyas, at saka isda lang, 3 piraso. Ayan mga idol, sinabawan to ha. Yan, sinabawan. <laughs> Ayan, ibang style naman. Kasi pag nagsabaw po tayo, eh, di ba, ano palaging nalo natin, kangkong o kaya talbos ng kamuti. Ito ngayon, alugbati yung halo natin at saka saluyot. Masarap to mga idol, abangan nyo. Ayan, magandang araw mga idol. Magsabaw po tayo ngayon. Ito isang cup natin. Ayan. Tatlong I love you. Tsaka ano natin, gulay. Ihalo natin saluyot. Pampadulas. At saka may alugbati din tayo mga idol. Ito ang alugbati natin mga idol. Ang tataba na doon sa company, mga tanim ko. Tag-ulan na kasi ngayon. <laughs> Magsasabaw lang tayo mga idol ha. Higop tayo ng sabaw. Ayan. Pag nagluto tayo ng isda o anuman, karne man, kailangan huwag nating walain yung gulay. Okay. Thank you, thank you. Umpisahan na natin. Putulin na natin mga idol. Gitna lang. Galunggong. <laughs> Wala na ibang isda eh. Tatlong piraso lang din eh. <laughs> Sibuyas. <laughs> Ito lang halo natin mga idol. Sibuyas. Yan. At saka kamatis. Okay lang. Yan. Tama lang yung kalaki. Tapos kamatis. Pampakinis, kamatis mga idol. Tapos sili. Ayan. Pampaganda ng daluyan ng dugo. Saluyot mga idol. Pag ikaw ay constipated, kumain ka palagi ng saluyot. Lubricant po ito. Ayan. Okay. Ikaw high blood, kumain ka ng saluyot. Pang low blood to. May diabetes ka, kumain ka ng saluyot. Yan, the best to mga idol.
Ayan. Lahat ng sakit, gulay lang ang pwede magpagaling. Yan, may kasamang dasal. Gagaling ka, idol. Ayan, maraming saluyot, ang taba. Ang daming gulay do sa company, mga idol, natubo. Ang bilis magtaba kasi tag-ulan na ngayon eh. Masarap. Ayan, oh. Daming malunggay doon. Ayan, the best din yung malunggay, mga idol. Malunggay, okra, saluyot. Yan, alugbati. Ang tanim ko doon, oh, ito, alugbati, oh. Yan, taba yan. Yan. Grabe. Ayan mga idol, ito na. Okay na, handa na tayo sa pagluluto. Ito, alugbati. Ito, saluyot. Yan, sili, kamatis lang, sibuyas, at saka isda lang, 3 piraso. Ayan mga idol, sinabawan to ha. Yan, sinabawan. <laughs> Ayan, ibang style naman. Kasi pag nagsabaw po tayo, eh, di ba, ano palaging nalo natin, kangkong o kaya talbos ng kamuti. Ito ngayon, alugbati yung halo natin at saka saluyot. Masarap to mga idol, abangan nyo. Ayan, magluluto na tayo. Kaya lang, good news mga idol, walang gas. Itong gamitin natin. <laughs> Super kalan mga idol. Ayan. Ayan, super kalan tayo muna. Naubusan tayo ng gas mga idol. <laughs> Okay. Ayan. Okay, o na magpakulo muna tayo tubig. Lagay natin yung sibuyas mga idol. Kamatis. Yan. Pakuluan natin yan muna. Ayan, kulong-kulo na mga idol yung ating sibuyas at saka kamatis. Okay, lagay na natin yung isda mga idol. Ayan. Ayan, tapos mag-asin lang tayo idol. Kunting asin lang, ayos na yan. Yan, wag na tayo mag-magic sarap. Pag kumulo mga idol, lagay na natin mga gulay natin. Ayan, pwede na natin ihalo ang gulay mga idol. Ang dami ng gulay natin. Yummy to. Ayan, ilagay na natin yung saluyot. Ayan. Alugbati. Ah, kadami mga idol. <laughs> Punong-puno. Di ba? Mabilis lang naman yan maluto mga idol yung gulay. Ayan. Okay. Okay lang yan. Ano lang yan, steam lang nga yun mga idol eh. Ano, tatabunan lang natin.
Ilagay na natin yung sili dyan muna sa taas. Ayan, sigurado luto na to, mga idol. Ayan oh, kanina, di ba? Hanggang dito yan sa taas. Oh, ngayon oh. Ayan. Luto na to, mga idol. Pwede na makahigop ng gulay. Sabaw. <laughs> Tikman natin. Ah, sarap. Okay na. Pwede na i-serve, mga idol. Thank you.